Kung ang edad mo ay 41 to 50 years old at naghahanap ka ng savings program na pwede mong simulan, pwede ka dito sa Kaiser kasi dito tatlo na yung meron ka. Meron kang investment, healthcare, and life insurance. Kaya tinatawag namin na level 1 investing. Kung ang edad mo 41 to 50 years old, pwede ka dito sa 45,000 per year sa savings natin sa Kaiser. 7 years mo lang babayaran yung 45,000 per year, may projected fund ka na 874,000. And marami nag invest sa Kaiser kasi mas mabilis nating mai-hit yung ating target fund pag tayo ay nag invest. Pero kapag sa unan lang or sa savings account, 45,000 per year for 20 years ang dapat mong ipunin para ma-hit mo yung 900,000. Pero sa Kaiser, 7 years ka lang magbabayad. And kung nag-start ka at the age of 50 sa Kaiser, ang projected fund mo pag edad mo ng 70, nasa 874,000. Kung ang edad mo naman ay 45 years old, nag-start ka sa Kaiser, pag edad mo ng 70, nasa 1.4 million yung projected fund mo. At kung mas bata ka, at the age of 41 ka nag-start sa Kaiser, ang projected fund mo pag edad mo ng 70, nasa 2 million. Again, mapapansin natin na mas maaga ka nagsimula sa Kaiser, mas malaki yung projected fund mo. Dito sa Kaiser, after 20 years, pwede mong kunin yung pera mo at pag hindi mo pa kinuha yung fund mo, tuloy-tuloy pa rin ang healthcare mo at ang iyong investment. To know more about Kaiser, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.